So, ayan, another long tank, big tank na content na naman mga kabengbeng. So, isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Hapon na po. So, tanghalian pala mga kabengbeng. Alas 12 ng lunch tayo ngayon mga kabengbeng. Ayan po. So, napakaganda ng ating long tank, big tank. So, ito po ay unit ni Sir Joey Blasquez. Ayan, napakaganda. Yung solid, napakaganda. Oh. Sir Joey Blasquez. Ay, nandito pala yung aking aso. Shoutout sa iyo, Oreo. Napakaganda. So again, mga kabengbeng, yan po ay long tank, big tank Kozaya. Kozaya long tank, big tank. So yan po. Hindi po yan manlapat. Hindi po yan SPMC. Yan po ay Kozaya long tank, big tank. So tara, Sir Joey Blasquez, subukan natin sa 19 meters ang inyong unit. So yan, subukan natin sa 19 meters. So yun, naubusan na naman tayo ng memory. So ayan, continue tayo, nakapag-delete na ako <laughs> mga kabengbeng. Sir Joey Blasquez. So ito po, the moment of truth, subukan na natin yung unit sa 19 meters gamit ang bago natin bala. So ito, Striker Diablo. So isa sa mga pinakamurang pellet, pero napakaganda mag-perform sa ating mga Kozaya. So ito po, subukan natin ang unit ni Sir Joey Blasquez. So ito, ilalagay ko na po yung ating side cam. So again, ito po yung unit ha. So ito po, Sir Joey Blasquez, ilalagay na po yung ating camera sa ating side cam mount. So ito, using ko lang Sir Joey Blasquez. Yan. Napakalinaw na ating mga side cam mga bengbeng. So kapag nagsiset na side cam, ayusin lang muna bago natin i-play. Ay, i-play bago natin gamitin. Yan. So, i-zoom natin para mas kita yung magiging performance ng ating unit. So, subukan natin 10 shots mga kabengbeng dito sa bandang taas. So, tara. Subukan natin 10 shots using Striker Diablo. So, unresized, unsorted, straight from the box. So, tara. First shot po. Using Striker Diablo.
So, yon yung ating unang shot mga kabengbeng. Second shot. So, gawin natin reference yung ating unang shot para hindi gumalaw yung ating side cam mount. Ay, yung ating ano kasi tawag dito? Gato. Gumagalaw kasi yung ating gato kaya ginagawa ko reference yung ating unang shots. So, second shot. Third shot. Fourth shot. Pang-apat. Panglima. So, another 5 shots pa mga kabengbeng. Pang-anim.
Kalagyan-lagyan na pa kanya.
Pang-pito.
Kasi yung
Pang-walo.
<laughs>
Pang-siyam.
Manipis siya. Dapat sali lang ang ano.
At pang-10. So yun, napakaganda mga kabengbeng sa 19 meters. So pang-10, the moment of truth, yung magkaka-flyer. So yan, 10 shots mga kabengbeng, yan yung naging resulta niya. So wala tayong naging flyer sa ating 10 shots. So ito pong unit na to is Kozaya Long Tank Big Tank, 30 to 45 shots. Ayan po, 10 shots, napaka-accurate gamit ang Striker Diablo. So tara, lapitan natin yung ating naging groupings. Ayan po. So ito po yung ating gamit na bala, Striker Diablo. So tara, lapitan natin yung naging resulta ng ating test fire. So yan. 10 shots, walang naging flyer. So yan, napakaganda mga kabengbeng. Ito lang yung pinakamalayo. So pero kasama pa rin siya sa butas. Ayan po, pinakamalayo na daliri ko. Ayan, sako pa rin. So kung ulo ng ibon yan, bullseye pa rin. So yun po, napakaganda mga kabengbeng, Sir Joey Blasquez. Ito na po yung unit mo. Salamat mga kabengbeng. Peace out.